Isinalang na kahapon sa plenaryo ng Kamara ang House Bill number ninety-three forty-nine o yung Absolute Divorce Bill. Sa debate, iginiit ng mayakda ng panukala na si Albay Representative Edcel Lagman kung bakit kailangan na ito ng Pilipinas. Anya, inadequate ang annulment at legal separation sa Pilipinas sa demand ng mga spouses, lalo na mga babae na nabiktima ng broken family dahil sa pang-aabuso, pangangaliwa at pang-aabandona. Ayon pa kay Lagman, matagal nang isinusulong ang diborsyo sa bansa pero hindi naman nagiging ganap na batas. Ang pinakamalayo na raw na narating nito ay noon pang eighteenth Congress kung saan pumasa ang Divorce at Dissolution of Marriage Bill sa ikatlong pagbasa ng Kamara. Pinuna rin ni Gabriela Representative or Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang hindi umuusad-usad na panukala. Ayon pa kay Brosas, napapanahon ng ipasa ang divorce bill dahil sa dumaraming kaso ng pang-aabuso. Ilan sa mga nakasaad na grounds for divorce ang anumang uri ng pang-aabuso, gayon din ang prostitusyon. Kasama rin ng multiple marriage o ilang beses na nagpapakasal at pakikiapid habang kasal. Kasama rin ang rason na irreconcilable differences, psychological incapacity at fraud. Ganyan din ang mga grounds for annulment. Pareho itong dumaraan sa korte pero ang pagkakaiba lamang, mas mabilis ang proseso sa diborsyo. Mas matutulungan din daw nito ang mga mahihirap. Suportado rin daw ito ng mga mambabatas na Muslim. Pero giit ng ibang congressmen, dapat itong busisiing mabuti. Muli ring nanindigan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P na hindi nila susuportahan ang naturang divorce bill. Tanging ang Pilipinas na lamang po ang bansa sa mundo bukod sa Vatican na hindi pa rin legal ang diborsyo.